So galing tayo doon kanina kay Boss Darwin, ano? Doon sa kanyang kalamansian na ini-spray niya ng herbicide. Ngayon sabi niya, check ko daw yung talungan niya kung anong magandang i-spray na insecticide kasi ayaw daw lubayan ng mga, ayan, napakadami nga white fly. Ayaw daw lubayan. So ang ginawa nila ngayon, pinabayaan muna. Kaya lang hindi ko na siya nakasama eh. Pina-check niya lang sa akin to. So tinigang ang lupa, ayan, tuyong-tuyo. Ay, grabe nga naman pala. Grabe ang ano. Grabe ang white fly. Masagi ko lang yung dahon, nagliliparan eh. Ayan oh. Oh, may green hopper pa. So lahat na daw ng insecticide halos nagamit niya na rito. Ito po mga kabukid ay 3 buwan ang edad. Ayan, may mga shoot borer. Ang dami shoot borer, oh. Mga lanta na. I-advise ko siya rito na Formula 1 ang gamitin para maiba naman yung panlasa at pangamoy ng insekto, no? So totally pa-stop natin yung insecticide na chemicals. So Formula 1 lang ipapagamit natin dito para mag-iba ang appetite ng insekto. So shoutout sa iyo, Bio Agronica. Ayan, no. Disclaimer lang po, wala po tayong bayad sa pagpo-promote, no. So sinasabi ko lang po ito para doon sa mga kapanood nating mga followers natin ay kung may tanim silang talong, pwede po silang gumamit din ng produktong binabanggit natin para makatulong naman po tayo sa ibang farmers. Ayun po ang aking intention, kaya ko po binablog or binabanggit yung produktong ginagamit. So nagamitan po nila ito ng Miracles Foliar. Lahat naman ng halaman nila rito, Kuya Boy at Boss Darwin, ay ginagamitan ng foliar. So kung makikita nyo, napakadami pang bulaklak. Kaya lang, hindi na nga raw po nila ito ini-spray. Pinabayaan muna. Para yung bulaklak, oh. Kasi mga kabukid, yung foliar, although meron siyang insect repellent, pero kung rampant na po yung insekto, hindi na po kayang itaboy ng ating foliar. Pero ang good news naman, mananatiling maganda. No, mananatiling maganda yung dahon, yung blend ng dahon, ano, maganda. Foliar, tapos yung bulaklak niya. Ang problema, hindi siya makapagpaganda ng bunga kasi sa dami ng sundot, yan ganito. Kasi ito, shoot borer, pag natapos po rito yan, lilipat na po yan sa bunga. Kaya magiging fruit borer na po siya ngayon. So yan pong insektong yan ay mangingitlog sa loob ng bunga, sa loob nito, para maging larvae or uod na. So pag naging uod na, ayan na po, lalanta na siya. Kasi sinisipsip na ng uod yung portion na to, kaya siya namamatay. So yon muna, no. Papa-sprayan po natin to ng Formula 1 ng BioAgronica. Okay. So lilibo tayo rito sa susunod na araw. I-check natin kung may pagbabago ba dito sa kanyang talong, no. Ang nauubos po lang rito mga kabukid, eh halos isang hektarya po kasi talong nila ay 2 drum kada spray. So yung BioAgronica naman natin ay matipid kasi 200 ml lang po sa isang drum ang ating nagagamit, ano. Sa 16 liters ay 20 ml lang po ang kanyang ratio, ang kanyang karga. So tutok lang po kayo para sa part 2 ng talungan ni Boss Dawe. Pero grabe bulaklak, ano? Nakakatuwa. So ito po yung mga pamangkin nila. Ayan, gagwapuhan, no? Ito ayo. Ayan, oh. Iyon, no? Hindi makita yung kagwapuhan, eh. Against the light, oh. O, bati na. Baka may mga isa-shoutout ka. Shoutout mo yung mga classmate mo. Oh, <laughs> nag-iisip. <laughs> Oh, baka may isa-shoutout ka, kuya. Ah, wala. Okay. So, yan. Tutok lang po mga kabukid.